Philippine native tree na mukhang popcorn ng mga bulaklak? Meet Bitaog!
O Calophyllum inophyllum. Native ito sa Pilipinas at sa maraming bahagi ng Asia, Africa at Australia. Ilan pa sa mga local names nito ay Dangkalan, Palo Maria at Pamitaogen.
Considered na beach forest species ang bitaog. Ibig sabihin, natural silang tumutubo sa mga malapit sa dagat, katulad nga dito sa malapit sa beach. Isa sa mga notable features nila ay itong kanilang bulaklak.
Naaalala ko dito ang popcorn. Meron itong white petals at may tumpok ng yellow stamen sa gitna.
At mabango din siya. Parang manamis-namis na sampagita.
Ang prutas ng Bitaog ay bilog at pagmura ay green, tapos magmamature into yellowish to reddish-brown. May mga records na edible ang pulp ng immature fruit, yung green, pero may reports na maaaring maka-experience ng komplikasyon pag kumain ng prutas. Ang mature fruits naman daw ay toxic enough for rat bait. Yung seed slash kernel ng Bitaog ay malaki at nababalutan ng manipis na shell. Hindi edible ang seed pero nagpo-produce ito ng oil na panggasera, possible biofuel at napakaraming gamit sa traditional medicine. Yung shell naman pag pinatuyo ay lagayan ng sundot kulangot na popular Baguio delicacy.
Ganito naman ang itsura ng dahon ng bitaog.
Makapal, makintab na green at sa abaxial surface o yung ilalim ng dahon, pag hinawakan mo, mararamdaman mong nakausli ang kanyang midrib, itong nasa gitna. Ang katawan naman ng Bitaog ay grayish at bitak-bitak. Ang kahoy ay ginagamit panggawa ng bangka, bahay, muebles at mga musical instruments.
Kahit na beach forest species ang bitaog, pwede rin siya itanim inland. In fact, ginagamit siya sa mga parks at pati na sa urban areas. Galing, no? Sa inyo, anong tawag at gamit sa bitaog? Kwento niyo sa comments below. And together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video. Bye!